Hi everyone! So andito ako sa Glavni ngayon. May magkuan ako, may ka-meet up ako na bibili kami kasi ng gulay ng ano ba yun? Yung ampalaya, sitaw, okra, kasi bihira lang po dito yung mga gulay na yan. Tapos ngayon may nagpost sa online, so hanapin natin kung saan si ate. Ayan po, dito ako ngayon sa Glavni. Tapos alas sais pa daw kasi yung kuan, yung delivery ng ampalaya. So pasyal-pasyal muna ako dito. Tingnan natin yung kuan dito. May ito oh, three euro. Hello. <gasps> three euro na ano yan siya, cherries. Meron doon sa bahay din. Maraming cherries pero binibenta pala dito. Mahal pala, three euro. three euro yung kilo ata. Wala, may tatawid tayo. Maki-echosero tayo. May mga ibon doon. Ka-out ko lang tapos dumaan nga ako dito. Uwi pa ako ng malayo sa Sosbete. Ano to dito? Ibon. Ang cute dito. Wait lang ha, kasi may tumatawag. Tapos ayan po yung mga ibon dyan. Sasagutin muna.
Hey, kabayan, may na-meet pala ako dito.
<laughs> Andito.
Dito, dito, dito.
Ayan, may mga nag-tour, nag-tour, turista, mga kuan, mga Chinese nagtutour.
Mga Chinese na sumakop sa bansang Pilipinas.
Ay, huwag kang maingay muna, Bin. Dari kasi asa na kaya yung si ate?
Ayun o.
May meet up kami kasi ditong nagbenta ng gulay. Tapos alas sais pa daw yung gulay kasi umulan nga daw.
Ito bakla.
Hala, magkano? Bago pa pala to, no?
Oo.
Magka two hundred to?
two hundred lang. two hundred thirty.
Yung kaibigan ko bumili ng bike. Ayan oh. two hundred ten euro. Pero hindi niya pera. <laughs> Charot.
Ito.
Ang raming tao.
Tara, kain na tayo.
Oh. Manglibre ka muna. Tapos, ayan.
Pupunta muna kami ng McDo. May mang libre.
Alam mo ba si M J?
Ha?
Alam mo ba si M J?
Oh. Gala muna ako dito sa city. <laughs> Actually, may ikuan ako, i-meet up. Bibili ako ng gulay. Tapos alas sais pa man daw. Kaya gala muna ako dito. Sa Glavni. Ocho yung gulay. eight. eight daw per kilo. Mahal kasi. Na-miss ko na yung ampalaya. Walang ampalaya sa Europe. <laughs> Seasonal lang po. Tapos may string beans. Tapos may okra. So pahirapan yung gulay dito. Kaya na-miss ko kasi yung ampalaya. Parang birthday na yung dugo ko. <laughs>
Kinukulang na ako sa dugo dahil walang tulog. Walang trabaho.
May kakwarto ka na doon? Dito ako sa bus station. Ayan oh, yung mga ang daming tao. Tapos may mang libre. <laughs> Andito ako sa bus station. Tapos inaantay ko yung gulay. Tapos uwi na rin ako later sa bu-, sa bundok. Hi everyone! So andito ako ngayon sa Glavni Corridor. Corridor. Ayan o, sa park. Ha, inaantay ko pa yung kuan, yung meet up. May ka-meet up ako na nagtitinda ng gulay. Ayan po yung view. Ang ganda. Yung ampalaya kasi wala, yung ampalaya dito hindi pa ako nakakain. Ngayon lang siguro. <clears throat> Bihira lang kasi dito yung ampalaya, mga sitaw, tapos okra. Yung mga Pilipino na mga gulay is pahirapan po dito. Bihira lang po. Tapos ayun, alas sais pa daw darating yung gulay. So antayin ko dito. Malayo pa naman yung kuan ko, yung accommodation. So upo na lang muna ako dito. Antayin ko siya. One hour pa yung antay ko.
Asan ba? Doon yung parking, no? Nandito yung friend ko, may bike siya na bago. Nagbike na lang siya kasi hindi siya nagbabayad lagi. one two three. <laughs> Nag one two three na ang araw-araw.
Bahay lang po.
<laughs> Nung one time nga yung kuan kahapon.
Reklamo kayo na reklamo sa, sa Pilipinas sa twenty eh. Dito nga magkano ang pamasahe rate? thirty. <laughs> sixty balikan.
Dalawa, na-check ako, dalawa, dalawa, dalawang si- inspector nung first ko na punta dito.
Isang oras lang yan.
Buti nga nagsuksok ako.
Pagka ganyan, yung mga umorder sa kanya, isang
Gulay. Hala, tapos na sa kanya. Hala, may ko. May upo.
Magkano yung sitaw mo? twenty-six fifty, be. Magkano? twenty-six fifty. fifty sitaw. Meron pa, meron
Hello po. Ayan guys, pagkatapos ng meet up ko sa Glavni Kolodvor, umuwi na rin ako kasi nga ang layo ng accommodation ko. Sa dalawang, dalawang sakay pa ako. Mag-bus ako ah, papuntang Borongay. So Glavni to Borongay. So kuan yun, ah, ilang station din yun. Malayo siya. Tapos Borongay sa accommodation namin, ah, nine stop din yun. So malayo din siya kaya alas alas siyete na ako nakauwi eh, ma ng gabi, sobrang alas siyete. Kasi nga ho na late yung delivery ng gulay. So yung gulay pala dito is uh, bihira lang po siya, seasonal kasi dito kasi sa taglamig hindi yan mabubuhay yung mga gulay, yung mga ah, kuan ampalaya. So nagpost si ate sa online kaya nag-order ako. Tapos ayun, yung usapan kasi namin ah, four P M tapos uh, uh, umulan kasi dito. Tapos ayun, sabi niya alas sais na lang daw. So ah, nagantay na lang ako doon kahit dalawang oras akong nagantay. Actually hindi pa namin niluto yung gulay. So yung nabili ko pala is uh, yung ampalaya. So yung ampalaya dito is isang kilo yun siya. Ah, eight euro daw yun sabi.
Kasi sobra isang kilo, basta eight, ah, eight, eight euro yung per kilo. Tapos ayun, ah, may nabili rin akong kuan, yung upo, five euro yung isang buo. Tapos ayun, na umuwi na rin ako kasi ang layo nga daw accommodation ko. So hindi ko pa siya niluto yung aking mga gulay. So yung gulay pala dito like, ah, ampalaya, ah, okra, mga sitaw, bihira lang po yan dito sa bansang Croatia. So God bless you everyone. Sa next video na naman, sana may mai-share ako or may mapupulot kayo sa mga video ko dito, dito sa bansang Croatia. Kahit nahirapan.